Bata pa lang ako, mahilig na ako mag-ulam ng miswa, lalo na kung may sahog na patola. Pero yung mga panahon na yon, fishball o kaya heavy lang ang mga naisasahog sa miswa. Karaniwan kasi na sinasahog dati sa miswa kung ano lang yung meron sa ating mga natira-tirang mga pagkain o ulam. Kumbaga eh, recycle na tinatawag. Pero dahil nasa moderno na nga tayong panahon ngayon, marami na tayong mga naisasahog na hindi natin naisasahog nung araw. Kung ako tatanungin, mag-ulam pa rin tayo ng ganito. Tara, luto na tayo. So yun na nga, meron tayo dito kalahating kilong pork giniling. Tapos timplahan lang natin ng asin at paminta. Then lagyan natin ng konting sibuyas, paminta at ng konting giniling na bawang. Tapos maglagay lang din tayo ng mga, siguro mga dalawang kutsarang harina. At maglalagay lang din ako dito ng isang pirasong sariwang itlog. Bali, gagawa muna tayo dito ng meatballs na ating isasahog sa ating miswa. Bali, yun lang naman lahat ng aking isinahog. At eto na nga, hahalu-haluin lang natin ito para makagawa nga tayo dito ng meatballs. Sa lahat po ng nanonood sa oras na ito, welcome po kayo sa Cook and Taste. Maraming maraming salamat po. Sa mga bago nating followers dyan, maraming maraming salamat po sa inyo. Welcome na welcome po kayo dito. Para sa akin, okay na nga ito at pwede na nating iprito. So gagamit lang ako dito ng dalawang kutsara para magkaroon tayo ng bola-bola o makapag-form tayo ng bola-bola kumbaga. At kung tatanungin nyo ako, syempre sasabihin ko naman sa inyo na medyo magastos din talaga itong recipe na ito. Dahil nga sa kilo pa lang ng pork giniling, eh medyo mahal na. Ang medyo mura nga lang na gagamitin natin dito ay yung miswa nga at saka yung patola. Pero dahil nga gusto natin kumain ng miswa na may patola, syempre titiisin na lang natin yung mga mahal na presyo ngayon. Ultimo nga yung mga restaurant ngayon, eh talagang dumadaing na sila sa mahal ba naman ng mga bilihin natin ngayon, eh talaga namang ang hirap talagang mamili pagka ganyan. Tapos syempre kaakibat niyan eh pagtumal dahil nga dadaing yung mga customer na bakit ang mahal, eh wala naman tayong magagawa, ganun talaga. Okay, so balik na tayo dito sa ating piniprito. Nakita nyo naman at golden brown na nga, kaya hahanguin muna natin ito at babawasan na natin ng mantika yung ating kawali para maisalang na nga natin yung ating lulutuing miswa. So ngayon naman ang gagawin natin, magigisa lang muna tayo dito ng ating sibuyas. Haluin lang natin ito siguro mga isa hanggang dalawang minuto, then lagyan na natin ito ng bawang. Sa lahat yata ng ulam, ito yung isa sa pinakamabilis lutuin. Huwag mo na lang isama yung paggawa ng meatballs kasi nga eh talagang medyo matagal yon. At saka yung iba naman eh hindi naman meatballs ang isinasahog pag nagluluto ng miswa. Pero pag sinabing miswa, ang dali lang talagang lutuin yan. So naglagay tayo dito ng isang pirasong shrimp cube at tapos nilalagyan ko na nga ng tubig para medyo may lasa yung ating sabaw. Kapag kumukulo-kulo na, ihulog na natin yung ating mga piniritong meatballs. Pwede naman gisahin mo muna yung meatballs kung gusto mo. Pero ako ginawa ko, nagpakulo muna ako ng sabaw tapos nilagay ko nga yung meatballs. Ngayon naman, nilalagay na nga natin itong ating miswa. Itong miswa na ito ay halagang twenty pesos ang pagkabili ko dito. Ang hinahanap kong miswa, yung maninipis yung pagkakagawa, yung mga nakasabit lang sa mga sari-sari store. Wala akong makitang ganun sa ngayon, so ito na lang muna, yung medyo commercial. So timplahan ko lang ulit ito ng patis, paminta at saka konting pampalasa. Sa pagluluto ng miswa, ang diskarte ko, hindi ko muna dinadamihan ng sabaw. Bali kasi yung miswa pagka naluluto o habang naluluto yan, eh mas lumalapot yan. Kaya kailangan hihintay-hintayin mo muna siyang lumapot tapos lagyan mo ulit ng sabaw para nga matansya mo kung gaano karami yung magiging sabaw niya. Kapag ganito na yung itsura, pwede mo na ilagay yung ating hiniwang mga patola. Okay na sa akin yung ganitong lapot, so tikman na natin to kung ano ba lasa.
So okay na sa akin to at masarap naman talaga, kaya nga tara, simulan na natin kumain. Yung hindi mo napansin, sa loob ng tatlong minuto nakapagluto na tayo ng masarap na miswa. Kaya naman sigurado ako umabot ka pa sa part ng video na ito. Baka naman pwedeng i-like mo na yung ating video, mag-comment ka na rin. Huwag mo na rin kalimutang mag-share. At baka mamaya i-double check mo lang din ha, baka hindi ka pa nakapollow, i-follow mo na yung ating follow button. Mas maganda kung mas marami tayo dito. So maraming salamat sa inyo, I love you all.